Ano patabahan niyo? Kusot?
Nagkusot lang kami, wala kami ano eh. Nagpula kasi kami nung ano, tayong kalabaw, hindi tumubo, ilang piraso lang. Doon oh. Tinanim ko doon kalahating kilo. Ano lang, ilang butil lang yun natanim ko ah. Kalahati.
Hindi pang pataba niyo lang po dito, ano? Tawag dito. Guano lang? Urea lang? Basilic lang.
Tsaka yan, ngayon lang yun meron eh. Kay Carnel. Ang ganyan kanya eh. Ako lang, kami lang ng anak ko nagtanim. Hanggang doon. Yung anak ko kanina nagdala pagkain. Grade 11 yun sa Taal eh.
Ano
Kanya lahat yan. Didiligan. Nagdidilig ka ba? Ganyan ka.
Gabi na pala ako.
Hmm?
May gabi na pala ako.
Ganyan ka na eh. Dito ka na, di ba? Kunti na lang yan. Ay, walang gasolina. Dinidilim kaya kami niyan, naglilipat. Naabot kami 7. Iniwanan na namin sila pag 7. Mas maano kasi pagka malamig. Tanim. Buti nga mahangin ngayon, no? Sa kakarang araw, napakainit.
Ate po kayo dyan ng
Tig isang kilo kami ito, akin kanya yun. Tinanim ko na lahat kanina.
ano po sa inyo?
Yung nandun gawi.
Ito ka nagsabi.
Kanya yun. Tinanim ko na.
Tinulungan mo lang.
Ako nagtatanim. Siya tiga-butas. Siya naman tiga-butas eh. <laughs> Siya din tigalagay ng ano. Siya,
Ginawa ko po pantapon ng tayo.
ha?
Laod na tayo. Pag-uwi niyo kinuha ko.
Laon. Eh, maganda yun eh. Maganda yung mga ganon.
Laon na tayo ng baboy.
Mm.